Welcome sa ating channel mga ka-horror. Maraming salamat sa mga nakinig sa ating nakaraang serye at sa muling pagdalaw. Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa isang white lady na pinamagatang Ang Huling Pasahero. May mga gabi na ang kalsada ay tila walang hanggan, tahimik, malamig, at parang may mga matang nakatingin mula sa dilim. Sa kahabaan ng isang lumang daan sa probinsya, may alamat tungkol sa isang babaeng nakaputi na naghihintay ng masasakyan. At kapag ikaw ang huminto, baka ikaw na ang susunod na kwento. Si Mario, isang driver ng provincial bus, ay kilala sa pagiging kalmado kahit 10 oras ng gabi. Sanay na siya sa mga kwentong kababalaghan ng kanyang mga kapwa driver, mga multong pasahero, bata naglalaro sa gitna ng daan, at siyempre, ang White Lady. Pero para sa kanya, kwento lang ang mga iyon. Hanggang isang maulang gabi ng Nobyembre, mahina ang ilaw sa kalsada at tanging mga poste na malalayo ang pagitan ang nagbibigay liwanag. Binaybay nila ang kahabaan ng Balete Drive ng probinsya. Isang daan na napapalibutan ng matatandang puno, ang iba ay baluktot na ang mga sanga na parang kamay na handang dumukot. Bandang 2:00 ng madaling araw, sa gitna ng mahinang buhos ng ulan, napansin ni Mario ang isang babae sa gilid ng kalsada. Nakaputi, mahaba ang buhok, nakayuko, basa ang suot at parang nanginginig. "Boss, may tao oh," bulong ng konduktor niyang si Nestor. Nagpreno si Mario, bumagal at huminto sa harap ng babae. Dahan-dahan itong tumingala, maputlang maputla ang mukha, walang ekspresyon, pero ang mga mata mapupula. Pumasok siya nang hindi nagsasalita. Umupo sa pinakalikod ng bus. Tahimik. Walang ibang pasahero maliban sa isang matandang lalaki na natutulog sa harap. "Ma'am, saan po kayo bababa?" Tanong ni Nestor. Walang sagot. "Baka natatakot lang," bulong ni Mario at nagpatuloy sila sa biyahe. Pagkalipas ng ilang minuto, naramdaman nilang bumaba ang temperatura sa loob ng bus. Ang salamin ay nagsimulang maghamog at bawat hininga ay kita na parang usok. Napatingin si Nestor sa salamin sa harap at nanlaki ang mata. "Mario, wala siya sa salamin."
Sa rearview mirror, nakita ni Mario na wala na sa likod ang babae. Nawala. Pero naririnig niya ang maliit na yapak papalapit sa kanya. Tumigil siya sa gitna ng kalsada. "Ma'am, bawal po dito sa harap." Paglingon niya, naroon na ang babae, nakatayo sa tabi ng kanyang upuan. Malapit na malapit. Ang mukha nito ay may sugat sa noo, parang nabangga. Mabagal itong ngumiti at sa mababang boses ay bumulong. "Dito ako namatay." Biglang bumukas ang pinto ng bus ng mag-isa at sa isang iglap nawala ang babae. Tumigil muna sila para huminga at kumalma. Ngunit nang magpatuloy sila sa biyahe, napansin nilang basa ang sahig kung saan siya nakatayo. May mga yapak na patungo sa labas at nawala bago pa umabot sa pintuan. Kinabukasan, nagtanong si Mario sa mga taga roon. Ayon sa isang matandang tindera sa tabing daan, 10 taon na ang nakalipas na may isang babaeng nabangga sa lugar na iyon habang papauwi mula sa kasal. Suot niya ang puting bestida na hindi na niya naalis hanggang ngayon. At bawat taong dumadaan sa kalsadang iyon sa hating gabi, may tsansa raw na makita siya. At kung huminto ka, baka sumama siya sa biyahe mo. Kung sakaling makakita ka ng babaeng nakaputi sa tabi ng kalsada sa gitna ng gabi, huwag ka nang huminto dahil baka hindi na lang ikaw ang makabalik sa dulo ng biyahe. Isa na namang makapanindig balahibong istorya, mga kahoror. Maraming salamat sa pagtapos ng ating istorya at marami pa tayong parating na kwento. Huwag niyo lamang kalimutang i-like at i-share ang ating video at syempre mag-subscribe sa ating channel.